Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay viral sa social media ang isang video na kung saan na isang barangay opisyal ay tinapyasan ng ayuda ng isang buntis na benepisyaryo act cis program ng Department of Social Welfare and Development or D S W D. Ang D S W D ay tutulong para makasuhan ang barangay executive na tinapyasan ng ayuda ng isang buntis na benepisyaryo ng programang ito. Inutos ng Department of Social Welfare and Development or D S W D Secretary Rex Gatchalian sa Regional Director ng D S W D Field Office eleven, Davao Region na tumulong sa pagsasampa ng kaso laban sa isang opisyal ng barangay na umano'y tinapyasan ang ayuda na para sa isang buntis na humihingi ng tulong sa ahensya. Nag-viral sa social media ang video ng isang buntis na inireklamong nasa one thousand five hundred pesos lamang ang natanggap na ayuda matapos itong padaanin sa barangay. Sa impormasyon ng D S W D Davao Region Field Office, kinilala nito ang biktima na si Ann Villarin, benepisyaryo ng ten thousand pesos cash aid sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation or A C I C S noong June six payout sa Davao. Ayon sa D S W D, sinabihan umano ang biktima ng barangay opisyal na i-remit ang nakuhang ayuda sa barangay at dito binawasan ang kanyang cash aid na eight thousand five hundred pesos at natira na lang sa kanya ay one thousand five hundred pesos. Dahil dito, agad inutos ni Secretary Gatchalian kay Davao Regional Director Vanessa Goc-Ong na samahan ang biktima na maging co-complainant sa ihahain na administrative at criminal complaint laban sa barangay official ngayong araw. Kasunod nito, pinaalalahanan ng kalihim ang lahat ng benepisyaryo na ang kanilang natatanggap na cash grant ay para lamang sa kanila at hindi dapat makihati rito ang sinuman lalo ng kawani ng gobyerno. Hinikayat din nito ang sinuman nakakaranas ng kaparehong insidente na i-report sa D S W D. We are calling all beneficiaries to never allow anybody to give their cash grants to them. Their grants are for them, and if somebody tries to get it, what they should do is report to the D S W D rather give them the cash grant, pahayag ni Gatchalian.